Ang matapang na kasambahay na si Joanna ay hindi nagdalawang isip nang makita ang sanggol na lumulubog sa malaking pool ng hotel. Mabilis siyang kumilos at tumalon sa tubig para iligtas siya. Ang kanyang mga kabayanihan na aksyon ay tila ang culmination ng isang inspiring kwento, ngunit ang sumunod ay hindi inaasahan at malungkot, siya ay agad na tinanggal. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Ang Grand Elegance Hotel, na may maringal na istruktura at aura ng pagiging sopistikado, ay puno ng aktibidad sa espesyal na linggong iyon. Isang business convention na may mga dadalo mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang naka-schedule, na pinupuno ang bawat sulok ng hotel ng patuloy na buzz. Ang mga kwarto, na pinalamutian ng eleganteng may klasikong disenyong kasangkapan at malambot na kulay, ay ganap na inookupahan ng mga bisita. Parehong nakahanap ng kanlungan at kaginhawahan ang mga negosyante at pamilyang naghahanap ng mga hindi malilimutang sandali na may ayos na damit sa maluluwag na suite ng hotel. Ang Grand Elegance Hotel ay hindi lamang isang kanlungan ng negosyo para sa mga ambisyosong kalalakihan at kababaihan, ito rin ang ginustong destinasyon para sa mga pamilyang naghahangad ng masayang bakasyon. Ang malalaking pool ng hotel, na napapalibutan ng magagandang hardin at komportableng lounge, ay kasing engganyo ng mismong kagandahan ng hotel. Si Joanna, sa kanyang maasikasong mga mata at magiliw na ngiti, ay isa sa mga pinakadedikadong chambermaid sa Grand Elegance Hotel. Sa pagbukas ng abalang linggo, nakakita siya ng magandang pagkakataon para kumita ng ilang dagdag na oras at dagdagan ang kanyang buwanang kita. Alam ni Joanna na ang pagkakataong ito ay may pananagutan na tiyakin na ang bawat silid ay malinis at maihanda para sa mga bisita. Batid niya na ang pagtatrabaho sa isang marangyang hotel ay nangangailangan ng higit pa sa mga teknikal na kasanayan, kailangan nitong isama ang mahahalagang pagpapahalaga tulad ng etika, katapatan, at pagpapasya. Nakarinig siya ng mga malungkot na kwento ng mga kasamahan na sumuko sa pang-akit ng madaling pera sa pamamagitan ng pagnanakaw ng mahahalagang ari-arian at pera mula sa mga silid ng mga bisita. Ang mga gawaing ito ay sumalungat sa mga prinsipyong pinaniniwalaan at itinaguyod ni Joanna. Ang linggo ay dumaloy ng maayos sa napakagandang Grand Elegance Hotel hanggang sa isang hindi inaasahang pangyayari ay nangangailangan ng pagpapakilos ng karamihan sa mga tauhan nito. Isang sikat at maunlad na negosyanteng nananatili sa hotel ang nawalan ng kanyang mahalagang singsing habang lumalangoy sa mga pool. Ang hiyas ay may labis na halaga sa pananalapi, ngunit higit pa doon, ito ay nagdadala ng malalim na emosyonal na kahalagahan dahil ito ay isang heirloom mula sa kanyang ama. Sa harap ng sitwasyon, nadama ng pamunuan ng hotel ang responsibilidad na tiyakin na ang isang mahalagang bisita ay walang masamang karanasan sa kanilang lugar. Sa pagsisikap na mahanap ang mahalagang singsing, ilang kawani ang kaagad na tinawag upang maghanap.
Gayunpaman, kilala ang Grand Elegance Hotel sa maraming pool nito, lahat ay konektado sa pamamagitan ng masalimuot na sistema ng mga channel at artipisyal na ilog. Nahaharap sa komplikadong ito, ang misyon upang mahanap ang nawawalang singsing ay tila halos imposible. Ang bawat pool ay isang malago at kaakit-akit na tanawin na may malinaw na kristal na tubig at magagandang hardin na magkakatugmang magkakaugnay. Maingat na hinanap ng mga tauhan ang bawat pulgada ng mga pool, na nag-ingat sa bawat posibleng sulok. Nakipag-ugnayan ang mga koponan sa pamamagitan ng radyo, na nag-coordinate ng mga pagsisikap upang masakop ang buong lawak ng kompleks. Sa paglubog ng araw sa abot-tanaw, ang pag-asa na mahanap ang mahalagang singsing ay nagsimulang lumiit kasabay ng liwanag ng araw. Ang mga paghahanap ng staff ng Grand Elegance Hotel ay kinailangang maputol sa pagdating ng gabi, na ginawang mas maselan ang sitwasyon. Nadama ni Esteban, ang manager ng hotel, ang pressure at pagkabalisa na lumalaki sa loob niya. Kilala sa kanyang mga pag-aalipusta, ang kasalukuyang senaryo ay ginawang mas hindi mahuhulaan ang kanyang kalooban. Kinaumagahan, nagpatawag si Esteban ng isang pulong sa mga tauhan na responsable sa paghahanap. Ang kanyang mahigpit na ekspresyon at hindi magiliw na tono ay malinaw na ang sandali ay magiging tense. Ang silid ay napuno ng pag-asa at pangamba habang si Esteban, sumisigaw, ay nagpahayag ng pangangailangan ng madaliang paghahanap sa nawawalang singsing. Ang manager ay humingi ng mas masusing paghahanap sa mga pool ng hotel. Binigyang diin niya na dapat suriing mabuti ang bawat sulok, bawat kanal, at filter. Ang ilang mga empleyado, pagod dahil sa pagod at sa kawalan ng paniniwalang humawak sa kanilang mga puso, ay nangahas na ibahagi ang kanilang mga pagdududa. Ang ilan ay bumulong, na binanggit na malamang na isa pang bisita ang nakahanap ng singsing at nagpasyang itago ito. Ang hypothesis na ang mahalagang bagay ay wala na sa loob ng lugar ng hotel ay mahirap balewalain. Habang patuloy ang paghahanap sa singsing, nanatiling balisa si Joanna. Kahit na hindi siya direktang kasangkot sa paghahanap, ang lahat sa hotel ay sabik na naghihintay ng balita tungkol sa pag-unlad ng paghahanap, umaasa sa isang turnaround na magdadala ng tagumpay sa misyon. Gayunpaman, natapos ang isa pang araw nang hindi natagpuan ang singsing. Si Esteban, ang manager ng hotel, ay lalong kinakabahan at nanginginig sa sitwasyon. Ang mga panggigipit sa trabaho at ang kahalagahan ng panauhin ay nakaapekto sa kanyang pag-uugali na naging dahilan upang siya ay mas mapaghinala at mapusok. Sinimulan niyang isaalang-alang ang posibilidad na natagpuan ng isa sa mga empleyado ang singsing at nagpasya na itago ang impormasyong ito. Ang pagdududa at pagdududa ay pumasok sa kanyang isipan na nagpapakain sa kanyang kawalan ng kapanatagan. Ang kawalan ng tiwala na ito ay kumalat sa buong kapaligiran na nag-iwan sa mga empleyado na nagalit sa mga implicit na akusasyon. Habang ipinagpatuloy ng hotel ang pang-araw-araw na aktibidad nito, walang makapaghuhula na ang kwento ng singsing ay magkakaroon ng bago at hindi inaasahang kabanata.
Nang gabing iyon, papalubog na ang araw, at si Joanna, ang katulong, ay malapit nang tapusin ang kanyang shift. Tinatapos niya ang kanyang mga gawain, kumukuha ng mga tuwalya na naiwan ng mga bisita sa paligid ng mga pool. Habang inaayos niya ang mga sun lounge at nangongolekta ng mga bagay na naiwan, napansin ni Joanna ang isang maliit na figura na papalapit sa isa sa mga pool. Ito ay isang bata, mga 2 taong gulang, nag-iisa at mahina. Sa pag-aalala sa kaligtasan ng bata, nagsimulang maglakad si Joanna palapit sa kanya. Ngunit bago pa siya makakilos, isang sandali ng panganib ang bumungad sa kanyang mga mata, nahulog sa tubig ang bata, nataranta at hindi makatayo. Walang pag-aalinlangan, agad na naging reaksyon ni Joanna. Hindi na siya nagdalawang isip at sa nakakagulat na liksi, tumalon siya sa pool para iligtas ang bata. Pinalibutan siya ng malamig na tubig, ngunit mas matindi ang pag-aalala niya sa buhay ng anak. Inabot ni Joanna ang bata at niyakap ito ng mahigpit, pinananatili ito sa ibabaw ng tubig. Bumilis ang tibok ng puso niya sa dibdib habang dinadala ang bata sa gilid ng pool. Sa napakahalagang sandali na ito, sa wakas ay lumitaw ang mga magulang ng bata, malinaw na nababagabag sa sitwasyon. Saglit lang ng kawalang ingat ang naging dahilan ng bata na lumayo sa kanila at patungo sa pool. Ibinigay ni Joanna, nasa tubig pa rin, ang bata sa mga magulang, na nagpasalamat sa matapang na kasambahay bago mabilis na umalis upang aliwin at painitin ang kanilang anak. Nanatili si Joanna sa pool, tumitibok pa rin ang puso at nanginginig ang mga paa sa adrenaline ng matinding eksenang iyon. Kinailangan siya ng ilang saglit para makahinga at pakalmahin ang kanyang nararamdaman sa harap ng emergency. Habang nag-iisip siya, si Esteban, ang manager ng hotel, ay lumitaw sa gilid ng pool. Dumating si Esteban sa pinangyarihan nang hindi nasaksihan ang kabayanihan ni Joanna, at ang nakita niya ay isa sa kanyang mga empleyado sa pool. Halatang tense at kinakabahan ang ekspresyon niya. "Sa nakikita ko, napagdesisyonan mo rin na hanapin ang singsing, malamang para hanapin at ibenta, di ba?" Ani Esteban, puno ng hinala ang boses. Natigilan si Joanna sa hindi inaasahang paratang. Nagulat siya sa sinabi ni Esteban, at hindi siya makapaniwalang hindi siya makatarungang naugnay sa paghahanap sa nawawalang singsing. Napuno ng galit ang kanyang puso, ngunit nanatili siyang kalmado at sinubukang ipaliwanag ang sitwasyon. "Manager Esteban, I swear my intention was only to rescue the child who fell into the pool. Ang tanging inaalala ko lang ay ang pagtiyak sa kaligtasan ng bisita. Please believe me," sabi ni Joanna, sinseridad sa kanyang mga salita. Sa kasamaang palad, walang mga saksi sa pagliligtas sa bata, dahil ang lahat ay mabilis na nangyari, at ang mga magulang, na nakahinga ng maluwag matapos makuha ang kanilang anak, ay umalis na nang hindi nag-iwan ng impormasyon tungkol sa silid na kanilang tinutuluyan. Luminga-linga si Joanna sa paligid, umaasang mahuli ang mata ni isang kasamahan na nakasaksi sa nangyari at maaaring kumpirmahin ang kanyang kwento, ngunit walang malapit.
Lumalakas ang tensyon, at pakiramdam niya ay wala siyang kapangyarihan sa harap ng mga hinala na bumabagsak sa kanya. Sa gitna ng emosyonal na kaguluhan ng sandaling iyon, si Esteban ay sumuko sa galit at padalos-dalos na gumawa ng desisyon na sa kalaunan ay napagtanto niyang hindi patas at nagkakamali. Sa sobrang init ng ulo niya, nagpasya siyang sibakin si Joanna sa mismong lugar. Natigilan si Joanna, nakaramdam ng pagkawasak sa hindi makatarungan at hindi inaasahang sitwasyon. Nadurog ang puso niya sa bigat ng akusasyon at sa biglaang desisyon ng manager. Alam niyang ibinigay niya ang kanyang makakaya bilang empleyado at bilang tao, at ngayon ay nahaharap siya sa isang nakalilitong katotohanan. Bumalik si Esteban sa kanyang opisina, tense ang mukha, malakas na sinara ang pinto. Nilamon pa rin ng isip niya ang frustration ng nakaraang sandali. Ngunit bago pa siya tuluyang kumalma, tumunog ang telepono, at tinawag siya ng boses ng receptionist sa main desk, na ipinaalam sa kanya na nais makipag-usap sa kanya ng bisitang nawalan ng singsing. Pagdating sa desk, hindi pa rin mapakali si Esteban, hindi sigurado kung ano ang asahan. Gayunpaman, nagulat siya sa sinabi ng panauhin na sumalubong sa kanya ng pasasalamat at pagpapahalaga. Nagpasalamat ang lalaki sa staff ng hotel para sa kanilang pagsisikap na mahanap ang nawawalang singsing at nagbahagi ng nakakagulat na balita. Ipinaalam ng panauhin kay Esteban na noong araw ding iyon, natagpuan ng isa pang bisita ang singsing at ibinalik ito sa kanya. Matapos ang pakikipagtagpo sa nagpapasalamat na panauhin, nakaramdam ng pagkaintriga si Esteban sa posibilidad na sinabi ni Joanna ang totoo tungkol sa pagliligtas sa bata. Napagtanto niya na ang kanyang mapusok na desisyon na tanggalin siya nang hindi lubusang sinisiyasat ang sitwasyon ay maaaring isang malubhang pagkakamali. Determinado siyang tuklasin ang katotohanan, tumungo siya sa mga security camera ng hotel. Habang pinapanood niya ang footage, namangha si Esteban sa kanyang nakita. Malinaw na ipinakita sa mga imahe ang sandali nang ang bata ay natisod at nahulog sa pool, at pagkatapos ay ipinakita si Joanna na kumilos ng mabilis, tumalon sa tubig at iniligtas ang bata ng may tapang at kasanayan. Alam ni Esteban na ang pagwawasto sa kanyang pagkakamali ay apurahan, at determinado siyang gawin ito hangga't maaari. Nang makitang nag-impake pa rin si Joanna ng kanyang mga gamit para umalis sa hotel, nagpasya siyang tumawag ng isang pulong kasama ang lahat ng mga tauhan, kasama na siya. Nang matipon na ang lahat sa silid, nagsimula si Esteban sa pamamagitan ng pasasalamat sa bawat empleyado para sa kanilang pagsisikap sa paghahanap sa nawawalang singsing. Ipinahayag niya ang kanyang pagmamalaki sa koponan at pagsusumikap ng lahat, ngunit binanggit niya na mayroong isang kawani na nakakuha ng isang bagay mula sa pool na mas mahalaga kaysa sa isang singsing, ang buhay ng isang bata.
Pagkatapos, sa screen sa silid, ang mga larawan ng magiting na pagliligtas na ginawa ni Joanna ay ipinakita para sa lahat ng naroroon. Ang mga emosyonal na eksena ay naglalarawan ng sandali na ang kasambahay ay mabilis na kumilos, tumalon sa pool upang iligtas ang bata na nasa panganib. Habang lumalabas ang video, naantig ang mga kasamahan ni Joanna na nasaksihan ang kanyang katapangan at dedikasyon. Ang katahimikan sa silid ay napalitan ng mga buntong hininga at luha ang mga mata. Esteban, na may matatag at emosyonal na boses, ay nagpatuloy, "Joanna, utang na loob ko sa iyo ang taos pusong paghingi ng tawad. Impulsively and unfairly acted towards you. It is an honor and a privilege to work alongside someone as brave and dedicated as you." Kasunod ng yugto ng pagliligtas sa bata at ang pagkilala sa kanyang matapang na pagkilos, nagpatuloy si Joanna sa pagtatrabaho sa Grand Elegance Hotel. Siya ay naging isang tunay na modelo ng etika, pangako, at propesyonalismo para sa lahat ng kanyang mga katrabaho. Ang dedikasyon ni Joanna at ang pagkatuto ni Esteban ay nagpapakita na kahit sa isang setting ng negosyo, ang mga pagpapahalaga ng tao tulad ng pakikiramay, empatya, at integridad ay dapat pangalagaan at hikayatin. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!